Lang natin guys na wala pala tayong parking sa loob. So dito lamang tayo nagpa-parking sa labas. Uh, kapag tayo po nagche-check po na ating sasakyan, tuturuan ko po kayo na napakasimple at napaka-easy po. Una po, tumayo po kayo dito sa kanto. Silipin nyo hanggang doon sa likod. Tapos yung bumper dito sa harapan, kung may nagbago. Yan, lipat ka sa kabila, silip ka dito. Kung may nagbago o may nagalusan. Kasi di maiwasan may mga bata na naglalaro o ano pa man. At ganun din po sa likod. Kapag checkin po natin sa likod, para maiwasan po natin na paunti-unti, dito po tayo tatayo. Yan. Yan sa kanto. At the same time, dito po tayo tumingin. Ganun din po yan. Ngayon, bago po tayo sumakay, syempre, bago natin paandarin, checkin po natin yung makina. Yan, katulad niyan. Checkin po natin. Ito, nagamit ko po kahapon, kagabi na po kami dumating. Kasama po ang pag-check dyan yung baterya. Ayan, gagalawin mo lang kung may nagalaw. Tapos, tusok-tusok ng konti na spark plug, high tension wire, sabay check ng tubig. Yan, walang tubig, oh. So, kulang siya sa tubig. So, morning. Good morning. So, ilalagay lang natin dito. Siyempre, kasama dyan ang brake fluid. Yan, okay naman ang brake fluid natin. Clutch. Yan. Di mo iwasan ang pag-check ng langis. Yung level ng ating langis. Hindi ko na tinatanggal yan. So makikita naman natin dyan yung level ng langis yun. Oh. So, ayan. Ibig sabihin, kulang na yung langis natin. Madadagdag tayo. Okay? Yan. Bago tayo magpaandar. O bago natin paandarin. Tayo gamit yung water weekend.